Hi kabayan! Welcome po ulit sa ating channel, ang Buhay at Payo ng OFW. Kamusta po kayo mga kababayan? Sana'y nasa mabuting kayong kalagayan. Ang episode natin today is about my personal opinion regarding sa hot issue lately sa ating bayan, sa Pilipinas. At nakakalungkot talaga at nakakagalit yung mga nangyayari sa ating bansa. Alam natin yung mainit na ghost projects, substandard projects, and of course yung mga public officials na di umano'y nagnanakaw or nagnakaw sa kaban ng bayan. At kahit na alam nilang mapapahamak ang maraming kababayan natin, ay ginawa pa rin nila ang kung mamarapatin natin ay nakakasuka talaga na hindi natin maiisip na kaya yung gawin ng isang tao. Halimbawa na lang mga kabayan, magtataka ka talaga kung paano nila nagagastos yung ganong kalaking pera. Personally, kapag magre-remit tayo ng pera sa Pilipinas, for example sa remittance application na ginagamit ko, 3,000 Canadian dollars or more, kailangan ko nang mag-provide ng documents. And even sa bank sa Philippines, naka-receive ako ng notification na kakailanganin nila ng valid reason bago ka mag-withdraw ng certain amount of money. And yet, yung mga politicians na to na gumagalaw ng milyon-milyon or bilyong-bilyong pera nila, sabihin na natin cash, pero for sure meron silang na itatransfer pa rin sa bangko, pero walang nagfa-flag or walang nagtatag ng alert. At magtataka ka, bakit? Bakit ganun? Ang ordinaryong mamamayan, kailangan nilang paghirapang ipresenta yung mga documents para mapatunayan na sa kanila yung funds na pinag-ipunan at pinaghirapan nila sa patas na paraan. Bilang isang OFW na kasalukuyang nandito sa Canada, madalas maririnig ko na may magsasabi na kaibigan or kapamilya na buti ka pa, nandyan sa Canada. Pero personally, kahit nandito ako sa ibang bansa, sabihin na natin corny or ang OA ko, pero talagang sa naririnig ko, very affected ako. Ang puso ko, pamilya ko, at ang mga pangarap na gusto kong mabigay para sa pamilya ko ay nasa Philippines pa rin. At alam ko na kahit simpleng citizen lang ako at wala akong masyadong malaki or malawak na kaalaman sa politics or kung paano patakbuhin ang isang bansa, bilang isang concerned citizen, mula sa observation ko, of course, hindi tama na ninanakaw ang pera ng taong bayan in the expense of the safety and health and convenience ng mga Pilipino.
Bukod sa pera na nawala mula sa taong bayan, ang apektado ay ang buhay, buhay ng mga Pilipino, yung kaligtasan ng mga Pilipino. Nakikita natin na may namamatay sa leptospirosis dahil sa sobrang baha. May nalulunod, may nawawalan ng mga ari-arian or bahay na pinundar ng buong buhay na nawala dahil hindi na talaga naaalis yung baha. For the longest time, inabot na ng months or years, baha pa rin sa lugar nila. At lately, maraming lindol at bagyo, kaya nakikita natin kung gaano ka-substandard yung mga tulay at mga daan. Like, ilang tulay na ang bumagsak, ilan na ang naaksidente, or ilan na ang namatay. Kaya hindi talaga biro yung resulta nung napakalaking korupsyon na ginawa nila. Minsan talaga mapapaisip tayo, nakakasawa na, paulit-ulit na lang. And ayoko nang manood ng balita, same lang to. And one time may nakita ako sa post ng Facebook friend ko na hindi na ako nanonood ng balita kasi para na lang siyang Netflix series. Ayoko nang makialam, isa lang tong circus, walang papupuntahan. Pero kung ganito tayo lahat at baliwalain lang to, wag na makialam, walang mangyayari. Minsan magiging OA talaga tayo sa social media or masabihan tayong Gabriela Silang or ano-ano pang itatawag sa atin. Pero naiintindihan ko na mararamdaman natin yan. Yun lang, pag tumahimik tayo, hindi lang tayo yung mawawalan. Mas kawawa yung mga susunod na generation. Kung may mga anak tayo or ang inyong mga kapamilya ay mga anak, imagine niyo na lang po yung future nila. Instead na maglalaro sila sa labas, baka maging swimming ang kanilang day-to-day experience dahil sa baha. Or kailangan nilang matutong lumangoy agad dahil sa baha. Mamumulat sila at manonormalize na ganito lang ang service na kayang i-provide ng government ng Philippines. Pipila ng mahaba, mainit, ang naka-aircon ay yung mga empleyado, hindi yung mga mamamayan. Manonormalize sa kanila yun. At yun yung nakakatakot na future, nakakahinatnan hindi lang natin ngayon na mamamayan, kundi ng mga susunod na generation kapag nagsawa at tumahimik tayo.
At the same time naman po, paalala lang, kapag nagsasalita rin tayo, kailangan tayong mag-ingat para sa sarili natin. Pwede tayong mag-raise ng opinion anonymously. Hindi dahil naduduwag tayo or hindi tayo matapang, kung hindi dahil may mga taong kayang gumawa ng masama para protektahan ang sarili nilang interest. At gusto ko rin pong linawin, hindi tayo magbabanggit ng kahit anong pangalan o politiko or contractor dahil sa ngayon wala pa pong napapatunayang guilty sa korte. Pangalawa po, wala rin tayong sinusuportahang politiko. Ako po personally, wala akong loyalty sa sino mang politician or sa sino mang leader. Wala rin po akong pinapanigang kulay. Ang loyalty at ang puso ko po ay sa kapwa Pilipino. Ang full concern ko po ay para sa atin at sa kapwa Pilipino. Isa pa pong reminder na huwag nating gawing kalaban ang isa't isa. Hindi tayo yung magkakaaway. Kasi napanood ko po sa balita na nagkakasakitan ang mga mamamayan, nagkakasakitan against sa police. Hindi po kailangan ng physical fight at worst, magpatayan. At hindi po kailangan na ang galit natin ay ibaling sa kapwa Pilipino. Ang mga pulis po ay ginagawa lang din po ang trabaho nila para ma-manage yung peace and order. At hindi rin po tama na sirain yung mga infrastructure kagaya ng traffic lights or ibang establishments para magpahayag ng nasasaloob natin. Ang kalaban po talaga natin dito ay yung corruption. Hindi kulay, hindi partido, ang importante. Kapag bumaha, bumagsak ang tulay or may namatay, lahat tayo ay posibleng maging biktima. Kapwa natin Pilipino ang magiging biktima. Walang kulay at walang partidong sinisino ang trahedya. Kaya po, dapat po ay sama-sama nating mapanagot ang mga totoong may sala. Nananawagan po ako sa lahat ng adults, guardians, parents. Turuan po natin yung ating mga kabataan, anak, pinsan, pamangkin, ng good values. Tulad po ng honesty, kindness, explain natin yung public service, at contentment, at hindi maging gahaman. Tama po ang sabi nila na nagsisimula ang magandang values sa ating tahanan. For sure po, paglabas ng mga bata sa kani-kanilang environment, makakasalamuha sila ng hindi magagandang impluwensya. Kaya po, kung lahat ng tahanan ay magtuturo ng magandang values, makaka-create po tayo ng Pilipinas na may mga taong may magandang values. And hopefully, ang future na to is may values at alam ang contentment at hindi maging sakim.
Again, kung matuturo natin yan, baka yung susunod nating generation, mga anak, hindi na magiging normal yung pagnanakaw, magmamahal talaga sa bayan at bubuo ng mas magandang Pilipinas. Gusto ko lang din pong ibahagi na sa kagustuhan ko pong magkaroon ng contribution, gumawa po ako nitong custom anti-corruption shirts para maliit na paraan para maipahayag ko yung opinion ko, at kung merong katulad sa akin ng opinion, maaari nyo pong ma-order ang t-shirts na to. Ilalagay ko po yung link sa description kung kayo lamang po ay interesado. And lastly po, manalangin at bantayan natin ang sinasabi nilang due process na maging honest at mabilis. Sana mabalik ang lahat ng pera na ninakaw nila sa Pilipinas, sa taong bayan. May managot at makulong at mabigyan ng pinakamabigat na parusa dahil sa corruption. Sana hindi tayo maghintay ng maraming taon bago makamit ang justice. Alam ko pong maliit lang ang boses ko, pero kung susubukan pa rin nating mag-express at kumilos, mas lalakas po ang boses natin kapag magkakasama tayo. Again po, huwag nating kalimutan, hindi tayo yung magkakalaban dito. Sama-sama tayong lumaban sa corruption. Muli po, ito po ang community natin, ang Buhay at Payo ng OFW. Ako po ay isang proud OFW at proud Filipino na nagmamahal sa bayan kahit ako'y malayo. At sa aking munting paraan, gusto ko pong ipakita ito. Muli po, kabayan, salamat sa pakikinig sa personal kong opinion. Para po sa OFW videos, huwag niyo pong kalimutang mag-like, share at subscribe sa Buhay at Payo ng OFW. Mabuhay po ang Pilipinas at ingat po tayong lahat.